Huwag patulpo. Ito yung sinasabi natin ba na pagka darating yung time na sa pasadboy-sadboy tayo, sad girl, sad girl tayo, huwag nating idaan sa Tulfo. Kasi kadalasan sa nangyayari, ipinapalala lang natin yung sitwasyon. Kasi yung mga bagay na dapat sa, sa inyo lang, maraming nakakaalam. Tapos hindi pa ano, parang dito kasi nakikita natin na parang gusto lang ng nagrereklamo na mapahiya yung asawa niya para kunyari maano yung mga mga uh, mga duda niya. Yung duda niya na yung asawa niya marami ng kabit, marami ng ganito, marami ng ganon. Bakit tayo pa, lalong napapahiya? Kasi ginagana, ginagawang katatawanan lang yung ano natin, yung sinasabi natin pag darating tayo dyan, yung ginagawang katatawanan yung problema ng mag-asawa. Kita niyo naman lang sa ano, sa sa sa, sa title pa lang, pag nagsawa na raw si misis na panlalaki, pwede na siyang bumalik kay mister. Ang dami naman pwedeng i-title, di ba? Of course, andyan yan sa loob ng, sinabi yan sa loob ng video. Tapos makita nyo na parang ano lang talaga, entertainment lang talaga. Sa yung sa mga kababayan natin, parang naging entertainment lang talaga. Naging one of the funniest <laughs> video. Para sa akin, ito ang pinaka-funny vid episode ng Raffy Tulfo. Kahit paulit-ulit kong panoorin, natatawa talaga ako. Yun, di ba? Yung problema nyo ng, ng pamilya nyo, na gusto nyong mabigyan ng solusyon, nagiging katawa-tawa. Ginagawa nyong katatawanan yung pamilya nyo sa ibang tao. So, inuulit-ulit-ulitin natin. Pag maging sad boy tayo, huwag natin iparaan sa Tulfo kasi isipin natin na hindi lang sa atin umiikot yung mundo natin. Yung sa pamilya natin, hindi lang sa atin umiikot yung mundo. Isipin natin yung mga anak natin, yung mga kapamilya natin na magiging maapektuhan doon sa gagawin mo. Yes, tanggap na natin. Ang intensyon lang naman dito ng lalaki eh, mapahiya. Tapos yung gusto niyang, hindi ko alam kung bakit nasabi niya na pagka magsawa ka na, siguro wala na siya talagang ibang masabi. Kasi gusto nila dito mang hiwalayan na. Siguro wala lang, wala lang siya talagang ibang masabi sa dito na oh, kahit magsawa ka na, bumalik ka na sa akin. Ganun kita kamahal. Ginagawang nagiging ano, na wala na kasing masabi. Yun na lang, yun na lang, ganun na lang. Pero ang intention talaga doon, maghiwalay. Ginagawa mong katatawanan yung pamilya mo. This happens four years ago. Sana naman wala nang, pero ang dami pa rin eh, ang dami talaga. Akala kasi natin na habang yung, yung Pilipino kasi, habang akala natin na habang marami silang napapanood ng ganito, parang naiba yung outlook nila sa buhay na, uy, pangit pala pag ganito, pangit pala gawin to, pangit. Pero hanggang ngayon, hanggang lalong dumadami yung ano, nagpapatulpo sa sa mga problema nila sa sa pamilya. Ulitin natin, hindi tayo against sa mga ginagawa dito sa programa, pero ito lang yung problema sa pamilya. Sana naman Maghinahinay na tayo kasi isipin natin yung mga anak natin. Hindi naman tayo ang ano eh. Hindi man kayo, hindi naman kayo ang kayong dalawa ang maapektuhan niyan eh. Yung mga anak nyo habang uh, balang araw. Kakapekto yun sa paglaki nila, sa pagkamit nila ng mga makamit nila yung mga ambisyon nila sa buhay. Kasi magiging mahirap para sa kanila yung ano, lalo na ngayon, ma, five, four years ago, malaki-laki na yung mga anak nila niyan. Ma- mabuli yung mga anak natin dahil sa ginagawa natin sa sa ngayon. Isipin natin yung kapakanan ng mga anak natin sa, at para sa para maging magaan para sa kanila yung buhay. Pag sad boy ka, kung totoo yung sinabi dito ng baba, lalaki na magsawa ka tapos bumalik ka sa akin, bakit kailangan pa niyang magpatulpo? Ulit-ulitin ko, hindi ako ano against sa dito sa programa to. Pero ang ayaw ko yung mga problemang pamilya hindi na nadadala diyan. Ina-amplify nyo lang yung ano, yung kahihiyan. Yun lang, wag patulpo.